Magandang araw muli mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang babasahin ko ngayon ay mula sa unang sulat ni Pedro, chapter 5, verses 5 to 7. Magpakababa kayong lahat at maglingkod sa isa't isa, ayon sa nasusulat. Kinamumuhian ng Diyos ang palalo at kinalulugdan niya ang mababang loob. Kaya nga pasakop kayo sa kapangyarihan ng Diyos at dadakilaan niya kayo pagdating ng takdang panahon. Ipagkatiwala ninyo sa Kanya ang inyong mga kabalisahan, sapagkat siya ang kumukupkop sa inyo. Humanda kayo at magbantay. Ang diablo na kaaway ninyo ay parang liyong umaatungal at aaligid-aligid na humahanap mang masisila. Labanan ninyo siya at magpakatatag kayo sa inyong pananalig sa Diyos. Tulad ng alam ninyo, hindi lamang kayo ang nagtitiis ng ganitong kahirapan, kundi pati ang inyong mga kapatid sa buong daigdig. Pagkatapos ninyong magtiis ng maikling panahon, ang Diyos na bukal ng lahat ng pagpapala ang siyang magbibigay sa inyo ng kaganapan, katatagan, at isang saligang matibay at di matitinag. Siya rin ang humirang sa inyo upang makihati kayo sa kanyang walang hanggan kaluwalhatian kasama ni Kristo. Sa Kanya ang kapangyarihan magpakailanman. Amen. Kung pagninilayan natin, napakasimple at praktikal ang pagninilay na ito. Parang ang sinasabi niya yung kababaang loob, magpakababa kayo at maglingkod sa isa't isa. Ito siguro yung pinakang buod ng nais kong ibahagi na napakahalaga ang pagpapakababa. Ibig sabihin, merong kababaang loob, merong dalisay, at hindi nanloloko ng tao.
At ang kaugnayan nito ay paglilingkod sa isa't isa. Kung maganda ang pakikitungo natin sa kapwa, ay kinalulugdan tayo ng Diyos. Kaya ang merong dalawang mahalagang tanda dito. Humanda kayo at magbantay. Kung minsan kasi ang mga dyablo ay aali-aligid sa atin, kahit simpleng mga pag-uusap, kung tayo minsan ay nananahimik, may biglang darating na merong chat, merong nakikipag-usap, at nagdadala ng mga pahatid, marites, kung ano-ano, para masira ang kapwa. Kung i-entertain natin ito, tayo ay napapasama at nagkakaroon ng nasisilo nila. Kaya napakahalaga ang pagtitiis at sa maikling panahon at meron tayong gantimpala mula sa langit. So ito po muna ang aking ibabahagi. Sana ay patuloy tayong magtiis at maglingkod. Manalangin tayo. Ama, banal ang iyong ngalan. Sa tanyag ang pagiging mahabagin mo na dinadakila ng lahat ng saling-salila sa mundo. Dinggin mo ang aming panalangin at takip silim sa aming aawitin ang papuri sa iyo at ipapahayag ang iyong kadakilaang di magmamaliw. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. So ito po muna ang aking babahagi and God bless po sa ating lahat.